Layo.
Delivery ng parcel.
Bundok nga eh, di ba? Kaya pa, no?
Ilog!
Lumalangoy pa nga, baha.
Ano yung kuya yung ano, yung dagat?
Eunice, parcel mo! <laughs> Pati dagat. <laughs>
Alam na ako pera niya.
Yori!
Lapit ako dyan. Ay, Gcash na lang.
Oo, oo. Saan saan? Kapatid mo!
Kuya, sigaw ka! Eunice, parcel mo!
Regular ano ba? Regular ba yung nagde-deliver doon? <laughs>
Hindi ako muna kaya parang di kasi ko na
Kuya, sigaw!
Kuya, sigaw!
Ayun na nga eh. Natumba na nga.
Parcel!
Ilagay mo muna kasi dito.
Ang init eh!
Iwan mo dyan.
Kumain ka muna rito, shot! Yan!
Sigaw ka!
Shot ka muna, kuya!
Parcel mo!
Sigaw ka, kuya! Eunice, parcel mo!
<laughs> Hanggang dagat eh.
Pwede ba Gcash yan?
May additional charge yata pag Gcash.
Pesos,
Oo, may, may additional. Flash pala yan eh.
three hundred eighteen dalawa.
Hanggang sa dagat ang ano, delivery. <laughs> Parcel si tita.
Ang problema nito ay gumana ng Gcash.
Mahina signal dito eh.
Ay, na ba? Malakas.
Sa akin mahina.
Tita, malakas sa akin.
Saan ha? Huwag ka nang daling dyan ha.
Diyan lang kayo siya. Ano ba ito si Ibo? Ibo!
Hindi mo naisip. Dan!
Huwag mo na iganyan.
Ay, sorry na nag-deliver sa akin ng nakaraan. Nine. Kalimutan mo lahat.
Palit three twenty. Oo.
<laughs> Sa dagat.
Hindi, ito sana kong lalaki.
Yori!
Unboxing sa dagat.
Ano ko lang kung may bagong tilapia.
Yori! Dito ka na.
Ano yan, pabango?
Dito na, dito na. Tumataas na yung tubig.
Andrea Secret, mababango kasi.
Mm.
Halika dito, halika. Bihis ka na, halika na. Bihis ka muna.
Tingnan natin kung makakaakit ng babae ito para magka-girlfriend na.
Ano yung pabango?
Bihis ka muna.
Ano pang pangalan?
Wild West.
Ah, Wild West.
Andrea Secret. Mabango raw ito eh. Bali-balita sa one eighty-nine.
Magkano yung ganyan? Pay mga.
Ay,
Ano din?
mabango.
Mm.
As in, mabango.
Bango. Mabango naman siya.
Yori!
Lalo siguro pag tumagal, ano, babango yan.
Halika na dito, halika na.
Ano lang dito? Long lasting.
Oo, Wild West.
Diba? Unboxing sa dagat.
Siya magsundo ngayon, ma. Sige, magsundo. Sama si ate.
<laughs> Bata, nasa layo na, layo na.
Pag, pag uwi ko na ako, ako magsundo doon.
Halika dito na! Kasi basta-basta binibigay din ng bata. Pag hindi talaga yun ang
Yun, mahigpit dun eh.